Hello mga lalabs, mga vayots, magandang umaga from Kuwait, magandang hapon Pilipinas, magandang umaga, tanghali, hapon, or gabi saan man sulok ng mundo. Mega mega love shoutout sa mga kapwa ko po OFW sa around the world. Hello, mega love shoutout po sa inyong lahat. Kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, like, at share. So yung topic natin ngayon mga kalalabs, mga vayots, no, yung nakakabwisit na Senate hearing ng PDEA Leaks. Maraming mga katanungan na doon, no, na hindi na link doon sa talagang totoong issue. Dinadivert na, lalo na andoon si Senator Chiz Escudero, Jinggoy Estrada, na kung saan ay mga tuta ng mga Marcos dahil nga malaki ang utang na loob ng mga Estrada sa Marcos, lalo na panahon ng martial law, na yung tatay ni Erap ba yun or lolo ni Jinggoy or si Erap ba nagiging mayor ng tawag dito ng dyan sa, hindi sa Manila yata, doon sa San Juan, no? So si Chiz Escudero ganun din, malaki din ang utang na loob sa mga Marcos ang pamilya. At the same time, lalo na ngayong araw na to, eh dapat andoon si James Kumar. Pero wala. Alam naman natin kung anong relasyon ni James Kumar dito sa mga senador na ito, kay Raffy Tulfo, kay Jinggoy Estrada, Bong Revilla, Migz Zubiri, na kung saan siya yung Senate President. So hindi siya pwede pumunta doon dahil kilala din siya ni Senator Bato de la Rosa. So marami siyang itatanong doon kay James Kumar. So nung last hearing nung May 7, mga lalabs, mga vayots, nagdrama din itong kampo ni Bongbong Marcos na yung dating executive secretary ni PNoy na si Paquito Navarro Ochoa, na kung saan ay tiyohin ni Vhong Navarro si Paquito Ochoa. Kaya sa administrasyon ni Bongbong Marcos, talagang tuluyang laya si Vhong Navarro at talagang nadiin si Deniece Cornejo at saka si Cedric Lee. <clears throat> Dahil sa tulong yun ng kanyang tiyuhin na si Paquito Ochoa, kaya totally, no? So ngayon, ano ang palusot ni Paquito Ochoa na best friend kasamahan sa kumpanya, sa trabaho, sa business partners, lahat na ng first family ng Marcos? Eh, nagka-COVID daw. Di ba yun din ang mga palusot ni Bongbong Marcos kung hindi siya makapunta or ayaw niya pumunta sa ibang mga part, lalo na nung nilindol ang Mindanao, hindi siya pumunta. Ano din, di ba yung Marawi, may gera din doon. Eh, maraming sundalo nagkandamatay doon, hindi pumunta si Bongbong Marcos dahil nagka-COVID din.
So si Paquito Ochoa, last May 7 na Senate hearing ng PDEA Leaks ay hindi rin siya pumunta doon dahil nagka-COVID ang animal, ang Satanas, no? Sana mamatay na siya, no? Kung totoo yon na nagka-COVID si Paquito Ochoa, dalangin ko lang na sana dinggin ni Satanas ang kanyang kasinungalingan at kunin na siya ni Satanas. Ngayon, dito tayo kay Bollywood actor, dahil director din daw to si James Kumar na marami din palang kaso doon sa India, tumakas pa Pilipinas at ayun, nakikipag sabwatan dito sa mga politiko, mga malalaking politiko, eh, di ba? Mga senador kadalasan, tapos sa customs, sa NBI, sa immigration, maraming kaso to na nangingidnap ng mga kapwa niya Indian national na nasa Pilipinas na mga mayayaman at pinapatubos. So, at mayroon din siyang mga tao, no, na parang mga yun ay tawag dito, may mga tao din siya na parang yun ang gumagalaw para syuktiin ang isang tao kung hindi magbigay or ibigay ang gusto ni James Kumar. So, marami siyang mga kasabwat na mga politiko sa Pilipinas na binibigyan na ng pera during campaign, no, campaign fund. So, itong Bombay na si Manjinder James Kumar, dapat dadalo para, eh, kasi kung hindi dadalo sa Senado ay ipapaaresto to ni Senator Bato de la Rosa. So nakahanap sila ngayon ng kanilang tawag dito, paraan. Dahil kahit ayaw man ni Senator Bato de la Rosa, dahil hindi nga pinayagan si Maharlika through Zoom. Bakit yun nangyaring ganon? Eh, nauna kasi si Senator Bato de la Rosa, hindi niya pinayagan si Arnie Teves. Noong panahon ng Senate hearing kay Roel Degamo, hindi pinayagan nila na mag-Zoom lang si Teves. Gusto personal. So, ang nangyari ngayon, dito kay Maharlika, ganun din. So, ayaw niya ng through Zoom lang din. Ang gusto pa ni Bato, eh, papuntahin si Maharlika doon daw manumpa sa Philippine Embassy sa US, which is hindi yung pwede. Bakit? Eh, kapag pumasok or tumungtong si Maharlika doon sa Philippine Embassy ng Pilipinas na nasa US, eh, Philippine territory po yun, mga lalabs, mga vayots. So, anytime pwede siyang hulihin at ipa-deport sa Pilipinas kahit American citizen yan si Maharlika. So, hindi pwede. So, kailangan Zoom.
So para hindi masabi ng taong bayan na unfair si Senator Bato de la Rosa sa kanyang committee hearing, eh, hindi pinayagan si Maharlika. Pero si James Kumar ay wala nang magawa si Senator Bato de la Rosa dahil nagdrama itong si James Kumar na kunwari na stroke. Pero ang galing pang magsalita, hindi naman din nakalatay, nakaratay sa higa. Nakabangon pa naman at ito yung nakakatawa dahil hindi naman po siya mukhang nasa ano eh. Hindi naman po siya mukhang nasa ano, nasa hospital. Nasa hotel po ito. O tingnan mo yung kanyang roba, mga lalabs, mga bayots. Nasa hotel po to dahil ako po, nung nasa Saudi Arabia pa ako, 2 years po akong nagtrabaho dyan sa Prince Sultan Cardiac Center sa Riyadh. Alam ko doon, yung mga hospital bed, tapos yung mga tawag dito. Naging caregiver din ako sa Taif. So, hindi ganito yung suot ng mga hospital patients, no? Nakaroba siya ng puti. <clears throat> Sana ba yun yung ano, picture na yun ah? Nakaroba ng puti. Naroba ng pang hotel, mga lalabs, mga bayot, yung may ganyan-ganyan na square-square na parang design. So, yun yung kanyang suot, no? Wala po sa hospital itong si Manjinder James Kumar. Nasa hotel po ito siya. Kahit pa sabihin mong nasa St. Luke's yan, sa Makati Med, or kung ano pang mga mamahaling hospital dyan sa Metro Manila. Wala yan dahil according to Maharlika, hindi dadalo or padaluhin si James Kumar ni Lambotod. Dahil, isa pa, marami ding mga senador ang kaibigan ni James Kumar na kung saan siya ang backer nung panahon ng election campaign. Andyan si Raffy Tulfo, andyan si Jinggoy Estrada, andyan si, sino ba ito? Si Chiz Escudero, si Migz Zubiri, at sino pa dyan? Maraming mga kaibigang senador, ito si James Kumar. So kaya pilit ngayon binabastos, pinipersonal ni Jinggoy Estrada at ni Chiz Escudero ito si Agent Expedia, Agent Morales, dahil gusto nilang pagtakpan ang kanilang hindi lang first family, hindi lang Marcos at <clears throat> ang pagtakpan na pati itong si James Kumar. Yun yung hospital. Ito yung kanyang suot, oh. Ito, oh, ito. Yun yung suot niya dyan. Ito yung kanyang roba, ito. Kasi ito yung hospital bed na to, no?
Ganyan, puti. Nagtrabaho ako sa hospital, mga lalabs, mga bayots, noon. So, kahit mag-research kayo kung ano yung mga hospital, yung robe, iba po sa hotel, iba din. So, yung suot ni James Kumar ay hotel robe ang kanyang suot. Hindi natin alam kung saan hotel siya ngayon, sa ibang bansa ba, dahil sabi ni Maharlika ay nag-deactivate si Majinder James Kumar ng kanyang Facebook account at nakalabas na daw ito ng bansa. Hindi natin alam kung saan to na bansa at anong hotel siya ngayon nakatira. Or baka kagigising lang nito or katatapos lang siguro nito tumurjak or kung ano pa man, kaya nag-robe-robe at nagdadrama-drama na nasa hospital ako, <laughs> na-stroke ako. May na-stroke ba na nakakapagsalita pa? <clears throat> Eh kung gano'n, James Kumar, sana dinggin ni Satanas ang kasinungalingan mo. Total demonyo ka naman dahil marami kang mga kasong kababuyan, kaanimalan, kademonyo ang pinagagawa mo. Sana dinggin ni Satanas ang sinasabi mong na-stroke ka at mamatay ka na rin. Sana magsabay kayo ni Paquito Ochoa dahil mga sinungaling kayo at isama niyo na ang first family. Sana kayong lahat magkandamatay na dahil mga sinungaling kayo. Si Jinggoy Estrada, sana ikaw, Jinggoy, kunin ka na din ni Satanas at itong si Escudero, Chiz Escudero. Mga sinungaling kayo, mga animal kayo eh. Kapal ng mukha ninyo, tatakbo-takbo kayong public official. Binoto pa kayo ng mga tanga na naniniwala pa sa inyo. Diyos ko po, patawarin ang mga Pilipino. Bumoto kayo ng tao na hindi man na kayo yung prioridad eh. Yung first family. Doon sila nag-focus. As if, tapos kayo, boboto-boto kayo dyan dahil kay Heart Evangelista, kaya binoto ninyo si Chiz Escudero, Jinggoy Estrada, dahil sinasabi ng kanyang mga solid fan supporter, sexy daw si Jinggoy. Iba na pala ngayon yung kategorya ng sexy, no? Yung walang liig. Dahil sa sobrang paglamon sa pira ng taong bayan, kung ano-anong mga negosyong kababuyan, kasabwat si James Kumar. May mga negosyo itong illegal, itong mga senatong na to. Kasabwat itong si James Kumar na ang daming kaso, daming mga negosyo din na hindi maganda. Ano, extortion, kidnapping, kung ano-ano pa dyan. Ay, naku po. Diyos ko. Oh, tapos, kinontempt ni Bato si, sino ba ito? Si Picoy, ay kinontempt din ni Jinggoy Estrada, si Morales, sabay walk out.
Sexy. Yung sexy na malaki yung tiyan na Jinggoy Estrada na wala nang liig, pandak pa. Ayun ang sexy pala sa mga kanyang mga kapanalig. Pinisting yawa. So yung sa akin lang, kung totoong na-stroke ka, James Kumar, sana matuluyan ka na. Sana mamatay ka na. Sana kunin ka na ng amo mong si Satanas.